Hi mga pangga, it's me Chris Vlog. Get ready with us! For today's vlog nga, samahan nyo nga kami, tayo ay mamamasyal. At dahil nga wala yung aking amo at dahil Friday ngayon tayo ay mamamasyal.
Al.
At heto nga, pupunta na nga kami sa kabila para hanapin ang aming driver.
At
And finally nga, ito nga yung driver namin kasi hindi talaga kami umalis dito na walang driver. Pwede naman kaming umalis na walang driver. Yun nga lang, mahal ang pamasahe dito.
To.
Kaya hanggat may free driver, ayan, on the go tayo. At dito nga sa Saudi mga pangga, ang pinaka-weekend nila dito ay ang Friday at Saturday.
Oh.
Friday, Saturday nga dito, ito yung sinasabi nilang family bonding or time mo para sa sarili mo na magpahinga.
Day.
Kung dyan sa Pinas, ang pinaka-rest day natin, ang rest time natin ay Saturday, Sunday.
Nga.
Dito naman ay Friday and Saturday.
Kaya
Kaya heto nga nagkataon nga na Friday at wala din yung amo ko. Ang sarap ngang gumala na wala kang iniisip na amo, diba?
ko.
<laughs> At dito nga sa pamasyal ko na to, hindi ako nag-iisa, kundi tatlo po kami dito. <laughs> Ito nga lakad namin na to ay wala sa plano at nagkasabay-sabay lang talaga kami na walang trabaho. Kaya naman napag-isipan namin maglakwat siya at kung saan kami pupunta, hindi namin alam.
Ko.
<laughs> Kaya naman kinausap na namin ang driver namin dito kung pwede dalhin kami sa lugar na kung saan payapa. Huwag naman sa kalangitan. <laughs> At heto na nga, habang binabaybay namin ang kalsada mga pangga, ito ang lugar na aming dinadaanan. Ang ganda, diba? Mapapawa ka talaga at maa-amaze ka mga pangga dahil sa ganda at sa linis ng lugar.
Wow.
Dito nga sa Saudi mga pangga, ayan kung followers kita at taga Jeddah ka, alam na alam mo tong lugar na to kung saan to.
Lugar.
At dito lang to matatagpuan sa Corniche.
Ch.
Alam nyo ba mga pangga, kung may pagkakataon talaga ako lumalabas at mag-day off, heto talaga yung lugar na binabalik-balikan ko na gusto kong pinupuntahan lagi. Para bang pag tinitingnan ko tong daanan na to at dinadaanan namin tong daanan na to, para bang napaka-peaceful mind.
Lagi.
Ang ganda-ganda ng nature mga pangga. Sabayan pa nga ng magandang panahon na napakaganda mga pangga.
Promise.
As in kahit sobrang init, mai-enjoy mo talaga. And finally nga, ito nga yung lugar na nakita namin at dito na nga kami nagpababa sa aming driver. At heto nga, naglalakad na nga kami at naghahanap na nga kami ng spot kung saan kami pwedeng maupo at kumain.
Ver. N.
And by the way mga pangga, itong place na to, public place to mga pangga at napaka-open area nito at sobrang ganda at sobrang linis ng lugar na to mga pangga. At ito ang view niya, napakaganda! Ma-amaze ka talaga sa lugar mga pangga. Ayan, habang maghihintay kami ng sunset dito mga pangga, ito kakain muna kami dito na aking mga kasama. At ito yung mga pagkain na dala namin. At dito nga mga pangga, kakain muna tayo at enjoy muna natin ating pagkain.
N.
Tara, kain tayo!
At dahil tapos na tayo kumain at eto, maglalakad-lakad tayo at ipapasyal ko kayo sa lugar na to mga pangga.
Etong lugar
Na to mga pangga, para siyang park sa atin pero napaka-safe. And ayan mga pangga na sobrang ganda rin niya at napakalawak niya at napakaganda ng lugar mga pangga. And sa oras na to mga pangga, hindi pa nga masyado matao dito dahil napakainit pa ng panahon. At eto yung place mga pangga na sobrang ganda na ma-amaze ka sa lugar. Ang kagandahan nga sa lugar na to mga pangga ay open area siya at wala siyang bayad. Kaya naman kung taga Jeddah ka mga pangga, pasyalan mo tong lugar na to. Sabihin ko sa'yo talagang mag-e-enjoy ka sa place na to.
Agoy, nag-promote. <laughs>
Wow! At dito nga mga pangga, habang naglalakad-lakad tayo, alam nyo ba mga pangga, habang naglalakad-lakad ako dito, naiisip ko yung mga iba nating kababayan na hindi nakakalabas ng bahay, yung mga hindi nasisilayan kung ano itsura ng labas nila. Kasi alam nyo ba, karamihan dito sa mga O F W ay hindi talaga nakakalabas at walang mga day off.
At
Hindi nila nararanasan maglakad sa mga ganitong magagandang lugar at hindi nila nararanasan ang lumabas minsan. May iba naman na nakakalabas pero kasama ang amo.
San?
Hindi talaga kagaya namin or kagaya ko na may enjoy mo talaga ang paglalakad mo.
Hindi mo. Kaya
Kaya naman kung may chance tayo lumabas at kung may chance tayo mag-day off mga pangga, wag natin sirain ang mga tiwala ng ating mga amo. Kung pinapayagan tayo lumabas ay mag-enjoy lang tayo sa labas.
Pamis.
Minsan-minsan kailangan din natin gumala at kailangan din natin lumabas dahil nga sa haba ng panahon natin na nag-i-stay tayo sa loob ng bahay at sa haba na nga ng oras ng ating pagtatrabaho.
Kaya paminho.
Minsan-minsan, subukan naman natin mag-unwind at mamasyal tayo sa lugar kung saan tayo marirefresh. Kung may pagkakataon din naman, diba?
Kung
At kung may pagkakataon din naman tayo lumabas at maging masaya mga pangga, go lang, gawin lang natin to dahil nasa malayo tayo at kailangan din natin mag-enjoy paminsan-minsan.
at
Kaya naman sa kagaya kong kadama dyan o nagtatrabaho sa bahay mga pangga, ayan, ingat po kayong lahat at lagi po kayong magdarasal.
kaya
Dahil dito sa abroad, wala po tayo ibang kasama kundi ang sarili lang natin at ang tiwala natin sa may kapal.
kaya
Kaya naman kung ikaw ay may balak na mag-abroad, ito ang paulit-ulit kong sinasabi, kung balak mo talaga mag-abroad, kailangan talaga matibay ang loob mo at malakas ang loob mo.
O, di ba? Naglalakad lang naman kami. Dito kami sa Paris Hilton.
Maniwala kayo, nawawala pa rin.
Oh. <laughs>
Nawawala yung Nawa- mga... Nawawala din si Khalid.
Naghihintay kami na aming drivers. Sana kaya napunta ang aming drivers?
Nawawala din si Khalid.
Ang daming drivers, di ba? <laughs>
Wow, mga drivers.
Aming tigisa tayo ng drivers. <laughs> Kaya marami.
At dito na nga natatapos tong video na to mga pangga. Maraming maraming salamat sa panonood at maraming maraming salamat sa pagsama sa aming gala. Ingat po kayong lahat mga pangga and God bless everyone. Mwah!